So, what's up mga kapitbahay, ano? So, welcome na naman po sa ating panibagong video, no? So, ngayon po, ang topic natin ngayon is from one of our viewers po, ano? So, nag-request po siya na gagawa po ako ulit ng review about dito sa aking Planet Internet, ano? So, ang suggestion po niya is gagawa ako ng test na connected dito sa isang PC directly doon sa modem na binigay ng ating ISP provider na Planet nga po, no? So, hindi na po tayo magpapaligoy-ligoy, no? So, eto po, gagawin na natin. So, bago po yan, so, eto muna, intro muna. So, ayun na nga mga kapitbahay, ano? So, ang ipapakita nating test ngayon, medyo nakakagulat, ano? So, mako-compare nyo to kung napanood nyo yung last video ko na review din dito sa Internet Planet na to. So, type lang nyo sa YouTube, lalabas agad yun kasi parang yun lang yung number 1 na review na pinakamataas na views dun sa YouTube, eh. Kaya makikita nyo po agad yung aking video. Check nyo po. So, eto, medyo nakakagulat, ano, kasi ayun na nga yung sinasabi nila, no. So, nung pinakabit ko yung aking internet, sobrang bilis po niya. Nakakagulat yung speed niya. Pero after po ng ilang months, so disclaimer po pala, no. So hindi, wala akong intention na sinasabi ko po ito na, you know, manira, ganon, something. So, ito po, ina-explain ko lang based on my experience po dito sa aking Planet. So, after ilang months po, ano, sobrang nararamdaman ko minsan na sobrang bagal, pero may times po minsan na sobrang bilis naman po niya. So, ang ginawa ko po, in-email ko po yung tech support ng Planet. So, sabi ko, bakit ganito, ganyan, ganon, ganon. So, syempre, ang dami nilang suggestion na troubleshooting. So, ginawa ko naman lahat, pero ini-email back ko sila kasama yung screenshot, yung ping, tsaka yung speed test ng internet ko. Ang sinasabi ko is, ito po yung talaga yung actual ko. So, lalo na po paggabi, grabe. Minsan hindi ako makapag trabaho sa gabi. Lalo na minsan kung tanghali, alas 12, ganun, may sobrang bagal po talaga. So, pinilit ko talagang tanungin yung tech support. So, ang sinagot niya <laughs> sa akin ng tech support, medyo nakakainis, no? So, ang sabi po niya, ang dahilan daw ng bagal ng internet ko kasi yung allocated bandwidth na naka-allocate dito sa area namin, medyo nauubos niya, congested na. So, di ba, nakakainis? Imbis na bibigyan tayo ng magandang sagot. So, parang Nadismaya pa ako sa sagot niya kasi parang pinapalabas po ng tech support ng Planet na sobrang pangit pala talaga ng service nila pag tumagal. Parang pakitang tao lang. So, ito nga po, disclaimer, no? So, ang Planet po kasi, nakikiconnect lang din po yan sa PLDT. So, ilang months na ba ako? Basta matagal na ako, almost magwa 1 year na ata ako sa may subscription sa kanila. So, after mga 4 months, ayun, nararamdaman ko na na umiiba po yung aking speed, no? So, ayun. So, yun po yung titingnan natin ngayon. So, tara, disclaimer lang din po ulit, no? So, based on my experience po, so hindi naman ako ganun ka expert pagdating sa IT or technical. Ito po, based lang din naman sa experience ko, sa mga pinag-aralan ko, ganon. So, yun, ganon. Ang dahilan po kasi talaga kaya bumabagal yung internet natin kasi usually, di ba, pag nasa bahay lang tayo, residential connection po tayo. So, ibig sabihin po, yung shared na bandwidth, kunwari, yung bandwidth na binigay nila dito sa area natin is, kunwari, dito sa subdivision namin, yung binigay niya allocated bandwidth is 1 gig. So, ipopromote nila yon and then sasabihin up to. So, di ba, pag nag-apply kayo, sinasabi up to 10, up to 20. So, ibig sabihin <laughs> guys, wala siyang dedicated speed. Eh, paano pala yun, kunyari, thousands of people na nagpakabit dito sa subdivision namin. So, yung 1 gig na po yun, mauubos po yun. So, magiging congested po siya. Kaya, yun yung dahilan kaya bumabagal. So, di ba dapat, for example, like, kunwari sa office, tapos nagrereklamo yung mga empleyado na, sir, ang bagal ng internet. So, ang gagawin ng company, mag-upgrade, papataasan yung internet, or di kaya kuha ng panibagong internet para i-combine, para bumilis lalo. So, bakit hindi ganon? So, di ba? Dapat ang gagawin nila, upgrade facilities para madagdagan yung bandwidth na kinukonsume ng isang area na yon para hindi magreklamo yung mga customers, di ba? Tama naman ako, di ba? So, like lang kayo or thumbs down kayo kung hindi tama yung pinagsasabi ko, no? So, sa mga tropa nating mga IT dyan, no? So, ayun na nga. So, eto ngayon, <sighs> ang gagawin natin, ipapakita ko po sa inyo, itetest ko ngayon. So, ngayon po, mga alas 10 na ng gabi. So, titingnan po natin. Didiretso po natin PC natin doon sa modem router. Tapos, itetest po natin. Or pag may time pa, itetestin natin dito. Ano? So, okay. Let's go. So, ito na nga po mga kapitbahay. So, ito na po, no? I-testing natin yung ating PC. Ito yung PC na to, i-connect natin diretso dito sa ating modem router, no? So, ito po yung wire. Ayan po, yan, connected po siya dito sa Top Vision na modem router na binibigay ng Planet. So, ito po yung wire. Yan po, connected. Meron po siyang isang connected dito. Ito po, papunta dito sa ating Wi-Fi. Hindi ko po kasi siya pwedeng tanggalin kasi may gumagamit po, ginagamit ng wife ko. So, ito po siya. So, ito po yung fiber optic. Ayan po siya. Ito. So, connected po siya. So, diniretso po muna natin to sa Wi-Fi para hindi mawala. Pero, dito po sa server ko po, ito sa firewall ko, wala po siyang connection ngayon. So, eto po, diretso po yan dito sa ating PC. Ayan po. Connected po siya doon. Which is, eto po yun. Ayan. So, ang gagawin po natin is, magte-test po tayo gamit yung PC na to, ano. So, titingnan nyo po. Ito po, actual po ito, no. So, ang gagamitin po natin is speedtest.com. So, type po tayo, Google. So, speed test. Speed test. So, ito po yun. So, ito po, pansinin nyo po. So, ayan, nag-load naman siya agad. So, ayan po. Pansin nyo po. Planet. Tapos, ayan. Finding pa. So, ang gagawin po natin, tetest po natin, ano? So, ayan. So, as of now, 11:23 PM po siya. So, ayan po yung aking speed ng aking internet. Up to 10 po yung plan ko sa internet, ano? So, ayan po siya. O, di ba ang baba po ng ping? So, ayan. Ayan po yung aking upload. So, parehas po sila, ano? So, minsan po, mabilis po siya, ganyan po siya, umaabot po siya sa exact allocated bandwidth na binibigay nila sa akin na up to 10. Pero, minsan po, hindi nyo po maiiwasan na sobrang baba po. So, ito po example na, ito po yung speed test ko kanina. Itong isa. Ayan po yung isa, oh. Yan po yung isang speed test natin kanina. 5. So, kanina pong mga 9 PM, nag-email po ako sa Planet. Ayan. Ayan po. Ayan po isang speed ko. So, nagsimula po yan mga 8 PM hanggang mga 10 PM. Tapos ngayon, mga 11 o'clock kasi sigurado tulog na yung mga kapitbahay ko, wala nang gumagamit. Kaya ayan, yan na yung nakukuha kong speed ngayon. Eto, actual na po siya ngayon. So ayan. So test po natin ulit para maklaro.
Oh, ayan. O, diba? Yan po siya. Bumibilis po siya pag kunwari hating gabi na. So, syempre, wala nang gumagamit yung ibang kapitbahay ko, tulog na. Ayun. <laughs> So, ayan po. So, magpo-proceed po tayo doon sa isang request ni Ma'am Kim na about doon sa review ng Huawei router. Okay, so let's go. Eto. Ayun na nga po, no? So, mayroon pa po siya isang request kung pwede daw po ba ako maggawa ng review about doon sa bagong binibigay na modem router ng Planet na Huawei ata yun. So, eto po, explain ko lang po, no? So, disclaimer ulit, hindi naman po ako ganun ka-expert pagdating sa IT. Itong experience ko po, based lang din naman sa mga natutunan ko, ano? So, bakit nga ba po curious yung mga ibang subscriber natin, no? So, sa mga hindi technical po, no? So, bakit nga ba curious yung mga ibang subscribers ng mga ISP provider kung ano ba yung magandang modem router na gagamitin, no? So, based on my experience po, hindi po yun nagbabase sa router, ano? So, nagbabase po talaga yun sa service ng provider or sa bandwidth na allocated para sa inyo, no? So, ito po, may sample pa ako. Ipapakita ko po sa inyo sample na to para ma-explain ko kung bakit nga ba hindi nagdidepende dun sa router yung inyong speed ng internet, no? So, depende na lang po yun kung kunwari yung router mo sobrang luma na talaga, naghahang na, umiinit na. So, you know, may factor din po yun. Pero, kunwari, bago yung router, hindi po yun nagdidepende kung mabagal talaga yung service mo, mabagal <laughs> talaga. Kung mabilis, mabilis talaga, ano? So, ito po, tingnan nyo itong sample na ipapakita ko sa inyo. Okay? Sana maintindihan po ng nag-request po sa atin. Okay? So, ito. So, katulad po nito, ito po ay ang aming pinaka main router dito sa loob ng server room na to. Ito guys, converge dito pero naka media converter siya. So, wala pa kaming firewall ngayon. So, ang ginagamit namin para mag-distribute muna ng internet from our public IP, ito lang po siya. So, napakaliit lang po siya, di ba? 10 by 100 lang po to kasi yung internet lang naman namin is up to 50 Mbps. So, kayang-kaya po niya i-handle yung 30 plus people.
Pati po yung aming VoIP, doon din po dumadaan. Pati yung iba namin CCTV kapag ina-access outside, doon din po siya dumadaan. Pati po yung aming door access, doon din po siya dumadaan. Dito rin po siya dumadaan. Kaya po pala siya dumidepende doon sa router, kung ano mang klaseng router ang gamit nyo sa bahay nyo or kung ano mang klaseng modem router ang bigay sa inyo ng ISP provider nyo. Hindi po siya doon nagdedepende kung gaano kabilis yung internet nyo. Nagdedepende po yun kung gaano nga ba kabilis at saka gaano kaganda yung service ng inyong internet provider. Like kunyari, binigyan ka ng up to 10 Mbps. Pero kung sa loob naman ng area nyo or paligid nyo is sobrang daming gumagamit, so magkakaroon po siya ng congestion. Like po nga sabi ng technical support ng isang Planet, dahil sa bumabagal yung aking internet minsan, so dahil yon kasi na yung allocated na bandwidth na binibigay nila sa subdivision namin is nagko-congest na. So yun po yung cause ng isang pagbabagal ng internet, ano. So hindi po yung nagdedepende kung ano mang router. So shout out pala dyan kay Miss Kim ba or Mr. Kim, yung nag-comment po doon na kung i-review ko ba yung bago nilang router at saka yung kasi yung gamit nila ngayon na pinag-deploy ng Planet before na Top Vision. So may bago sila na gamit nila, Huawei. So based on my experience po, hindi naman ako disclaimer lang, hindi naman ako ganun ka-expert pagdating sa IT. Pero ayun na nga, no, hindi po yun ang pagkakaalam ko, hindi po yun nagdedepende kung anong klaseng router ang gamit mo or anong klaseng modem router ang binibigay nila sa inyo. So nagdedepende po yun sa service nila at saka sa bandwidth na ina-allocate nila para sa subscription nyo. So ayun po, no. So kung inyong makikita po, eto, sobrang daming dala nito. So up to 50 Mbps yung hinahandle nito. So ang daming dumadaan dyan. Yung VoIP namin, yung voice over IP, telephony, tsaka 32 people yung gumagamit ng internet namin dito. So handle po niya. So kasi nagdedepende lang naman po yun kung kunyari gigabit yung internet mo tapos yung router mo is 10 by 100 lang. So magkakaroon po niya ng congestion. So kailangan yung modem router mo is gigabit din para ma-handle mo yung 1 gig na internet na binibigay ng provider mo. Pero kung yung internet mo lang naman is like up to 100 or up to 50, ganon, kayang-kaya po niya yun. So ayan na nga po, no. So sana malinawan po yung ating isang subscriber na nag-comment. So